Kanina habang ako ay nagdarasal sa madaling araw, nagpakita sa akin ang Birhen ng Lourdes ng isang panalangin na magbabago sa inyong buhay sa loob ng 9 araw. Ang nakita ko ay umuga sa aking kaluluwa. Ang panalangin na ito ay magdadala ng milagro sa inyong pamilya. Pero bago ko sabihin ang lahat, kailangan niyong maramdaman ang kapangyarihan na darating sa inyo ngayon. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, kayo na nanonood ngayon, may natatanggap akong gabay na nagsasabi na ang mensaheng ito ay para sa inyo. Nakikita ko na kayo ay may pinagdadaanan, may bigat sa inyong puso, at naghahanap ng pag-asa. Ang Birhen ng Lourdes ay naghahanda para sa inyo ng isang espesyal na biyaya, isang pagbabago na sisimulan ngayong gabi ng Martes, at magpapatuloy sa inyong buhay araw-araw. Kayo na naghahanap ng kalayaan mula sa sakit, kayo na nahihirapan sa pinansyal na pasanin, at kayo na may pusong naghahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, ito ang inyong sandali. Ang Birhen ng Lourdes ay hindi lamang isang imahe, siya ay isang bukal ng biyaya na patuloy na umaagos para sa lahat ng lumalapit sa kanya ng may buong pananampalataya. Ang kanyang mga pagpapakita kay Santa Bernadette Soubirous ay hindi lamang mga lumang kwento, ang mga ito ay buhay na patunay ng walang hanggang pagmamahal ng ating ina para sa kanyang mga anak. Ang mga milagro na nangyari sa Lourdes ay nagpapatunay na ang pagdarasal, lalo na sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ay may kakayahang magpabago ng imposible tungo sa posible. Sinasabi sa akin ng mga santo, tulad ni Santa Bernadette, na ang kapakumbabaan at pananampalataya ay susi sa pagtanggap ng mga biyaya. Tulad ni Santa Bernadette na naghukay ng bukal sa simpleng utos ng Birhen, kayo rin ay tinatawag na sumunod sa pananampalataya, kahit hindi niyo nauunawaan ang buong plano. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nangabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan." Mateo 11 oras 28 minuto. Ang panawagan na ito ay lalo pang pinatingkad ng pagmamahal ng Birhen Maria, na handang mamagitan para sa atin. Mga tapat na deboto tulad ninyo, alam ko na marami sa inyo ang naglaan na ng panahon sa pagdarasal, nagbabasa ng bawat comment nina Maria, Jose, Ana, at iba pang mga pangalan na binabasa ko sa bawat video. Ang inyong pananampalataya ay hindi nawawala, at ang Birhen ay nakikita kayong naghahanap ng tulong sa bawat pagsubok. Kayo na palaging nagko-comment dito, na umaasa sa mga panalangin, magbabago ang inyong buhay simula ngayon. Nakikita ko na kayo ay handa na sa pagbabago. Kayo na nahihirapan sa sakit, huwag kayong mawala ng pag-asa. Lahat ng nawala ng trabaho, may bagong pintuan na magbubukas para sa inyo. Sino mang hindi makatulog sa problema, makakatulog kayo ng mahimbing sa biyaya ng kapayapaan. Lahat ng dumaan sa pagsubok, lumabas kayo ng mas matatag, mas malapit sa Diyos, at mas pinagpala. Ang Birhen ng Lourdes ay dumating upang bigyan kayo ng pag-asa, paggaling, at kapayapaan.
Ang kapangyarihan ng panalangin ay hindi lamang isang ritual, ito ay isang pakikipag-ugnayan sa Diyos na lumilikha ng tunay na pagbabago. Sa ating modernong panahon, marami sa atin ang nakararanas ng stress, kalungkutan, at kawalan ng direksyon. Ang mga problemang ito ay tila lumalaki araw-araw, pero ang pananampalataya ay nagbibigay sa atin ng anchor. Ang pagsuko sa kalooban ng Diyos, sa pamamagitan ng pamamagitan ng Birhen, ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan na harapin ang anumang pagsubok. Ang pagdarasal ay nagpapabago hindi lamang sa ating kalagayan, kundi higit sa lahat, sa ating puso. Ang mga turo ng simbahan tungkol sa pagdarasal ay malinaw. Hindi ito isang magic spell, kundi isang mapagkumbabang paglapit sa ating Ama. Ang Birhen Maria, bilang ating ina, ay nagtuturo sa atin na magdasal ng walang pag-aalinlangan, ng may pagtitiwala. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, naramdaman ko ang lalim ng pananampalataya ng mga tao roon, at nalaman ko na ang mga himala ay nagpapatunay sa kanyang presensya. Ang Papa ay nagturo na ang Rosaryo, na isang napakahalagang debosyon sa Birhen ng Lourdes, ay isang makapangyarihang sandata laban sa kasamaan at isang paraan upang lumago sa kabanalan. Ito ay isang uri ng panalangin na nagbubukas ng ating mga puso sa grasya ng Diyos. Hindi ito mahirap, kailangan lamang ng simpleng puso na nagnanais na makipag-ugnayan sa Diyos. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ang panalangin na ito ay magdadala ng paggaling sa inyo sa 7 araw. Lahat ay makakatanggap ng biyaya sa 14 na araw. Ang inyong buhay ay magbabago sa 21 araw. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood na may pananampalataya. Ang bawat isa sa inyo ay nakatakdang makaranas ng milagro. Ngayon, ituro ko sa inyo ang isang paraan ng pagdarasal na ipinagkaloob mismo ng Birhen ng Lourdes. Tulad ng ginawa ni Santa Bernadette, kailangan niyong magkaroon ng dalisay na puso at buong pagtitiwala. Hindi ito isang simpleng pagbigkas ng salita, ito ay isang pag-aalay ng inyong sarili sa kanyang pagmamahal at kapangyarihan. Ang panalangin na ito ay dapat sambitin sa loob ng 9 na araw, na siyang sagradong numero ng novena. Ito ay nagbibigay daan sa pag-usbong ng isang malalim na ugnayan sa Birhen Maria, at sa pagbubukas ng inyong mga puso sa kanyang pamamagitan. Ang bawat salita ay may kapangyarihan kung ito ay sinasambit ng may tunay na intensyon. Simulan natin ang panalangin na ito. Hayaan niyong gabayan ko kayo. Huminga ng malalim, ipikit ang inyong mga mata, at damhin ang presensya ng Birhen ng Lourdes sa inyong tabi. Alalahanin niyo si Santa Bernadette, na sa kabila ng kanyang kapayakan ay nakatanggap ng mga mensahe mula sa Birhen. Ang panalangin ay ganito.
O mahal na Birhen ng Lourdes, aming Inang Maria, lumalapit kami sa iyo ng may buong pagtitiwala. Kayo na nagpakita kay Santa Bernadette sa isang mapagkumbabang groto, at nagdala ng pag-asa at paggaling sa sanlibutan. Dinggin mo po ang aming mga dalangin na nanggagaling sa aming pinakamalalim na puso. Kami po ay humihingi ng iyong pamamagitan para sa aming mga pangangailangan. Sa puntong ito, ilagay ang inyong personal na kahilingan, halimbawa, hinihiling ko po ang paggaling mula sa aking sakit na, banggitin ang sakit, o hinihiling ko po ang bagong trabaho para sa akin at sa aking pamilya, o hinihiling ko po ang kapayapaan sa aking pamilya at sa aking puso. O Ina ng Banal na Rosaryo, tulungan mo po kaming magkaroon ng pananampalataya na tulad ng sayo. Ilayo mo po kami sa pagdududa at punuin mo po kami ng pag-asa. Naway ang iyong banal na presensya ay magdala ng kagalingan sa aming mga sugat at ng kalakasan sa aming mga kahinaan. Tulad ng tubig na dumadaloy mula sa iyong bukal sa Lourdes, linisin mo po ang aming mga kaluluwa at buhayin mo po ang aming espiritu. O mahal na Birhen, ikaw na kuta ng aming pananampalataya, patnubayan mo po kami sa landas ng kabanalan. Ibigay mo po sa amin ang biyaya na makita ang kalooban ng Diyos sa bawat sitwasyon. Ipaalala mo po sa amin na sa bawat pagsubok, naroon ka upang alalayan kami. Sa pamamagitan mo, inaasahan namin ang mga himala na magpapabago ng aming buhay. Amen. Ngayon, ulitin natin ang tatlong Aba Ginoong Maria at Luwalhati sa Ama bilang pagpupuri sa ating mahal na ina at sa banal na Santatlo. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Tatlong beses. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman. Amen. Isang beses. Sa inyong pagdarasal nito sa loob ng 9 na araw, magkakaroon kayo ng isang natatanging koneksyon sa Birhen ng Lourdes. Ang panalangin na ito ay susi sa pagbubukas ng pintuan ng mga biyaya sa inyong buhay. Ito ay para sa lahat ng nanonood, bawat isa sa inyo ay karapat-dapat sa pagmamahal at pagpapala ng ating ina. Ngayon, maramdaman niyo ang init ng banal na espiritu na dumadaloy sa inyo. Huwag kayong mag-atubiling maniwala sa kapangyarihan ng panalangin at sa pamamagitan ng mahal na Birhen. Ang mga biyaya ay paparating na. Nakikita ko na ang mga kadena ay nabubuwag, ang mga pinto ay bumubukas, at ang liwanag ay sumisikat sa inyong landas. Kayo ay makakatanggap ng biyaya ng kapayapaan na matagal na ninyong hinahanap. Kayo ay makakatanggap ng kagalingan sa inyong katawan at kaluluwa. Ang inyong mga pananalapi ay magkakaroon ng bagong simula. Ang inyong pamilya ay muling magkakaisa. Ito ay isang pangako mula sa puso ng Birhen ng Lourdes na ipinaabot ko sa inyo.
Mga minamahal na kapatid, naniniwala ako sa kapangyarihan ng pananampalataya na nagbubuklod sa atin. Ang Birhen Maria ay kasama natin sa bawat hakbang. Sinasabi sa akin ng Espiritu Santo na mayroong maraming himala na darating sa inyong buhay sa mga darating na araw. Maniwala kayo. Tanggapin niyo. Habang patuloy nating pinagninilayan ang mga himala sa Lourdes, tandaan niyo na ang Birhen ay hindi pumipili ng sinuman para sa kanyang mga biyaya. Lahat kayo na naghahanap sa kanya ng buong puso ay makakatanggap. Hindi mahalaga ang inyong pinagmulan, ang inyong kasaysayan, o ang inyong kalagayan. Ang kanyang pagmamahal ay sumasaklaw sa lahat. Patuloy tayong manalangin ng may katapatan. Kung minsan, parang hindi naririnig ang ating mga panalangin, pero hindi iyon totoo. Ang Diyos, sa pamamagitan ng ating ina, ay laging nakikinig at sumasagot sa kanyang sariling panahon at paraan. Huwag mawalan ng pag-asa. Tulad ng ginawa ni San Antonio na matagumpay na nakahanap ng nawawalang gamit sa pamamagitan ng panalangin, kayo rin ay makakahanap ng nawawalang kapayapaan, pag-asa, o solusyon sa inyong mga problema. Ang pananampalataya ang susi. Ang susunod na hakbang ay mahalaga. Ipakita ang inyong pananampalataya at pagtitiwala. Isulat ang inyong pangalan sa comments para makapagdasal ako para sa inyo. Ang bawat pangalan na nakikita ko ay bibigyan ko ng espesyal na intensyon sa aking mga panalangin sa Birhen ng Lourdes. Ito ay isang tanda ng inyong pagtitiwala sa kanyang pamamagitan. I like ang video na ito bilang act of faith sa kapangyarihan ng Birhen ng Lourdes. Ang bawat like ay isang pagpapatunay ng inyong pananampalataya at pagtanggap sa biyaya na darating sa inyo. At sa wakas, I share sa 9 na tao ang sacred number ng novena. Ikalat ang mensaheng ito ng pag-asa at paggaling. Tulungan natin ang iba na makahanap din ng kapayapaan at milagro sa kanilang buhay sa pamamagitan ng Birhen ng Lourdes. Sa paggawa nito, kayo ay nagiging instrumento ng Diyos sa pagpapalaganap ng kanyang pagmamahal. Tandaan, ang panalangin na ito ay hindi magbabago lamang sa inyong buhay, kundi magdadala rin ng liwanag sa buhay ng mga taong malapit sa inyo. Bawat isa sa inyo ay mahalaga sa paningin ng Diyos at ng Birhen Maria. Patuloy kayong magdasal, patuloy kayong maniwala, at patuloy kayong magtiwala. Sa susunod nating pagpupulong, pag-uusapan naman natin ang mga bagong paraan kung paano natin mapapalakas ang ating pananampalataya sa gitna ng pagsubok. Hanggang sa muli, manatili kayong pinagpala at gabayan ng pagmamahal ng Birhen ng Lourdes. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.